Gaya nating mga Pilipino, mahilig din sa kasiyahan ng mga Espanyol. Malapit din sila sa kanilang pamilya, kaya naman enjoy ko sa buhay ko dito.
Mahilig sila sa pagkain. Mahilig silang pumarty, mahilig silang mag-celebrate ng mga occasions. Tapos talagang puro pagkain talaga, as in. Tapos bandang tanghali after kumain, magsasiesta, tutulog. No? Hindi naman lahat, pero opo, sa mga probinsya, mga bukid, talagang naano pa rin ang siesta. Natutulog pa rin talaga sila. Tsaka yung working hours dito sa Spain, sa labas ng Spain, sa mga small town ng katulad din sa amin, yung working hours doon, meron silang pahinga in between from like 8, kailangan mag-work from 8 to 1, tapos 2 to 5 ay pahinga. So siesta yon. Matutulog sila doon, kakain, matutulog, ganun. Tapos babalik ulit sa work sa hapon hanggang gabi. They also do bayanihan. Kung lilipat kayo ng bahay, tutulungan ka nila, ganyan. Kung merong party, maglilinis sila ng plato. Kaya siguro hindi rin ako masyadong no homesick kasi yung pagkain nila dito, pwede na rin i-compare doon sa pagkain natin. Ano lang, hindi sila kumakain ng kanin araw-araw. Meron silang paella or paella, pero hindi siya everyday na kinakain dito. Ano lang siya kapag may special occasion, kapag meron kayong mga family gatherings, gano'n lang yung kanin. Mostly, ano sila, meat and vegetables. Sobrang healthy nila.
Sa bansang Espanya, natutunan kong mahalin ang sarili ko, tumayo sa sarili kong mga paa, at maging matatag.
Ipagpapalit ko pa ang buhay ko sa Barcelona dito sa Pilipinas. Sa ngayon po, mahirap sagutin. Pero tingin ko sa ngayon dito muna ako sa Barcelona kasi para rin sa mga anak ko, para mabigyan ko sila ng magandang healthcare. I mean, maganda naman yung education natin sa Pilipinas, yung mga schools natin, maganda naman siya. Ang inaano ko lang is yung healthcare. Parang mas secured ako dito Kung titingnan ko yung healthcare system ng Pinas and ng Spain. So, yun lang talaga yung parang pumipigil sa akin na bumalik sa Pilipinas. Kasi nga, kung ako lang mag-isa, oo, kaya kong tumira sa Pilipinas ulit, kami ng asawa ko. Pero dahil may mga anak na kami, mas pinipili ko at mas pipiliin ko na tumira muna dito para din sa kalusugan nila, para kapag nagkaroon sila ng sakit or problema, mas mabilis and mas madaling masusolusyonan and libre.
Dito ko rin natagpuan ang buhay na nagpapasaya sa akin at sa aking pamilya. Ako si Jelyn, isang global Pinoy. Nahanap ko sa Barcelona ang sarili ko at ang happiness na kailangan ng puso ko.